Napansin ko, sir, ang mga baka nyo ay puro malalahi. Para mga Indo-Brahman po, yung malalapad ang mga tenga, ano? Ito naman po ay kalimitan ni magkano nyo nakuha yung mga ganito kalalaki mga baka nyo. Sa palagay nyo po, sir, ano kaya ang kalimitan sa inyo pag-uumpisa pa rin dati po? Ano pong kalimitan naging problema ng mga mag-alaga?
Baka kulang sa kain.
Yan, magandang araw mga Talongs TV. Tayo po ay bumisita ulit sa isang magbabaka dito sa Sariaya. Dito po sa Nagdong Dos at tayo po ay nagtanong ng ilang impormasyon lalo higit sa pag-aalaga ng ganitong mga baka. Kaya samahan niyo ako sa ating video dito sa ating cattle farm visit. Kaya sama-sama tayo manood sa video natin sa araw na ito. From Lutucan, Sariaya, Quezon, tayo po ay may pinuntahan ulit na magbabaka dito. Hinahanap kasi natin yung mga nag-aalaga ng baka para yung mga manonood natin magkaroon na kayo ng idea, hindi puro sa presyo ng hayop. Ayan po, nandito po puro maisan ng kalawakan na to. At ito na nga po, bumuga na dati yung mga baka dito, mga inaalagaan. Wari ko ito na hinahanap natin. Mga Talongs TV, nandito tayo kay Sir. Sir, ano nga ulit pangalan niyo po? Si Sir Hiner. At siya po ay merong alagang limang malalaking mga baka. Sir, matanong ko lang po, ito ay pambenta niyo na rin sana? O bago pa lang din inalagaan?
Bago pa lang yan.
Ah, bago pa lang din. Pero ang lalaki na po niya, ano? Ilang buwan niyo na po itong alaga?
Mga
3 buwan. Ilang buwan niyo po ito plano ibenta yung mga ganito kalalaki?
ano buwan pa, 3 buwan pa ulit. Bali, 6 buwan.
Kumpleto niyo pong 6 na buwan ng pag-aalaga. Yung si Sir. Sir, matanong ko lang po, kayo po ay bago po magbaka dito, ilang taon na po kayo nag-aalaga ng baka?
Matagal-tagal na rin.
May 10 na rin po, siguro.
Meron na.
Ah, meron na rin po. Si Sir pala talaga ay kumbaga sa magbabaka ay professional na. <laughs> Ayan. Ito yung mga baka niya. Parang napansin ko, sir, ang mga baka niyo ay puro malalahi. Parang mga Indo-Brahman po, yung malalapad ang mga tenga, ano? Ito naman po ay kalimitan ni magkano niyo nakuha yung mga ganito kalalaki mga baka niyo.
60 yan lang, 60 ha.
Ah, mura din pala, mga 60 lang daw pala ito nakuha ni sir. Ito po yung mga baka ni sir, tignan niya po. Yung mga Indo-Brahman siya, ang lahi niya. Ito po yung binibili niya sa Paradana din. Sa Garcia. Ayan. Ito po yung mga 60 lang daw ni sir nabili. Eh, sir, kasi po kaya tayo nagpunta sa inyo, marami po kasi ngayong mga gusto magplano magbaka. Eh, yun nga lang po, nabalita natin na medyo yung iba, yung mga bago pa lang nag-umpisa, nalulugi. Sa palagay niyo po, sir, ano kaya ang kalimitan sa inyo pag-umpisa pa rin dati po? Ano pong kalimitan naging problema ng mga mag-alaga?
Baka kulang sa kain.
Ako lang po sa pagkain ang baka.
Oo. Kaya nalulugi sila.
Mhm. Ano po ba dapat, ilang beses po ba dapat pinapakain ang baka sa maghapon?
Tatlong beses yan, tatlo.
Ah, 3 beses po. Ah, sila sir pala 3 beses nagpakain ng baka dito sa kanila. Kasi parang yung iba nga nababaltad, dadalawa lang, eh, umaga, hapon lang.
Tatlo.
Tatlong beses po. Katulad po nito, yung pinakain ni sir yung mga, ito, yung mga puno ng mais.
Mais.
Mais. Ay, ibig sabihin sir, itong mga mais na to, ito na rin yung pinagkukuhanan niyo ng pakain sa kanila.
Oo, kaya ano, hindi pwedeng walang tanim.
Ah, yun po ang una dapat nilang priority po, magtanim muna ng ano, ng pakain sa baka.
Pagkain.
Oo.
Pakain muna.
Yun pala muna, pagkain muna. Ayan po, ito naman yung mga baka sir, malalaki na. Ah, tapos sir, sa ibang pagpakain niyo po, meron pa po kayong ginagamit para mabilis lumaki yung mga baka niyong inaalagaan?
Oo, ba't iba yung merong talong, yung mga
Ah, nagpapakain din po kayo ng mga gulay?
talong.
Oo.
Reject, reject.
O, yung reject na gulay. Tapos po, gumagamit din po kayo ng mga feeds.
Oo.
Yung feeds naman po ay luntian feeds yun.
Ganito yan.
Pinopromote sir yung luntian na feeds. Yan, galing po yata dito sa San Juan, ano, yung luntian feeds.
Hmm. Saan yata, ciao.
Ito po yung sa malaki-laking baka. Tapos po, sir, yung ano, palyat. Kasi yung palimitan ginagamit, nagpapalyat din kayo.
Oo. Lalaw. Mm.
Nilalahok din. Mga ilang kilo pong feeds at palyat ang inyong pinapakain sa baka niyo?
Tatlo, tatlo.
3 kilo pong palyat o
Dalawa kayo lang na natin.
2 kilo feeds po. Sa isang baka po yun. Yun palang ano ni sir. Yun ang payo ni sir. Pero sir, ibig sabihin ko, ay katulad nito mga to, yan, mga baka ni sir. Yun naman po, lahat po ba ng mga baka ay, kasi siyempre ilang beses ka namimili rin ng baka at pagbebenta niyo. Marunong din po o tinuturuan niyo pa rin yung iba mga kumain na gano'n?
Kasi hindi marunong, hindi tuturuan.
Paano po ang style para po yung kasi iba ay gusto gumamit ng palyat?
Ganyan lang, oh. Basta kakain man yun eh, pagka yung uhaw.
Ayun po ang ginagawa niyo, pinapauhaw niyo muna sila.
Mm-hmm.
Hinahalo niyo po sa tubig. Yun pala ang pagtuturo ng mga ganito mga pagbabaka. Ayan o si sir. Ito po yung ano nila sir. Tapos sir, ang matanong ko lang po, siyempre, ito kalimitan ng mga ganito mga baka, hindi naman naiiwasan ng kakaroon ng mga sakit sa ano. Ano po bang kalimitan na encounter niyo ng mga sakit sa bakang ganito?
Yung mga vitamins lang.
Ah, binavitamins niyo po. Vitamins saka po, pinupurga niyo rin po siya.
Mm-hmm.
Ilang beses niyo po pinupurga sa bago niyo ibenta ang baka?
Parang ano, dalawa.
Dalawang beses po. Tapos naman po yung vitamins niyo.
Lingguhan.
Ah, lingguhan po. Ayun po para maiwasan din yung sakit sa mga ganito mga baka. Yung pala si Sir, lingguhan pala si Sir mag ano ng ganito mga baka. Ito tapos. Ay sir, matanong ko ito lang po ba ay puro, ang pakain niyo pala ay puro mais lang? Hindi na kayo nag-ano ng ibang damo?
Hindi na. Kaya nga tanim eh.
Ah, yun po talagang ano niyo.
Sadya pakain.
Oo. Ay sa income niyo po dito, siyempre, ito naman baka niyo ay matagalang income. Ano pong kalimitan pong hanap buhay dito sa inyo ng mga taga Sariaya?
Yan lang yung mais.
Ay, ito pong mais na to. Sir, titingnan ko muna yung mais niyo, ha?
Ito po yung kalawakan ng mais ni Sir. Ayun po, nasa likod din ng mga baka ni Sir. Kaya po yung mapapayo niyo po doon sa mga baguhan pa lang mag-alaga ng baka, kailangan po ay talagang ang una ay pagkain muna.
Pagkain.
Oo.
May pag walang pagkain.
Yung pala talagang...
Kaya ito una yung malayo. Malayo eh.
Ah, meron din po kayo mga paiwi.
Mga hindi, doon sa aking sarili yung kong galaga ay malayo.
Ah, meron din po kayong kumbaga nakatali sa ano, sa kumbaga sa mga parang na ganun.
Hindi nakakulong.
Ay, hindi lang pala ito. Ito po ba dito lang ito, itong limang ito. Ito po yung nakural. Ano po bang mas maganda, sir, pala? Kasi ako dito sa inyo sa Sariaya, para napadalang nung may kural na ganito.
Eh, mas magaling talaga ganyan.
Ah, mas magaling po.
Oo.
Kaysa po doon sa yung nakaula siya sa damuhan.
Sa damuhan. Ito yan, yung gayan, ito mo.
Mhm.
Pag umulan, balukag.
Ah, yun po yung kalaban ng baka.
Ito mo yung hindi balukag yan.
<coughs> Kumbaga po, ang kalaban talaga ng ganito mga baka ay lamig talaga.
Lamig.
Kumbaga ito pong ganito, mas maganda po pag mga, kumbaga yung mga gusto magbaka ng ganito, mas maganda talaga mayroon siyang bahay.
Oo.
Yung pala mapayo ni sir. Kumbaga pag mga gusto niyo magganito, mag-alaga ng baka na yung talagang may ilalaki siya, yung mga dalian po, no, yung mga ganitong may dapat na pala may bahay. Kita niyo natin yung bahay ni sir, oh, talaga simple-simple lang yung ginawa niya at ano lang ito. Kumbaga may mga tubo lang siya tapos kawain yung harang ng mga baka niya. Tapos may bubong. Hindi ayos na po ito ay kumbaga po kahit umulan, hindi naman sila maano ng ulan ano. Yan pala ang ano sir.
Wala pala pabilin tubo. Sana ito pag
Ah, tubo sana rin nilalagay niyo.
Ano pa din eh?
Kaya naman mahal na mahal din po ang tubo ano.
Oo.
Pero naman sir, ito naman wari kayo matibay naman ang ano, ang ano, kawayan para ito yung kawayan na solid eh.
No.
Okay, puno po ang kinukuha niyo. Ayan. Ito po yung mga baka ni sir. Sir, matanong ko lang po, ibig sabihin ko po ito, itong iba, eh, kunyari, eh, siyempre hindi naman po habang, ito po ba yung mais nyo ay tuloy-tuloy yan? Kahit tag-araw, nakakapagtanim kayo?
Oo. Yan.
Ah, akala ko po yung tag-ulan lang. Kumbaga, tuloy-tuloy na pala yung supply na pagkain nyo, ano? Sa mga baka ni sir, yung pala ano, yung mais talaga priority nila. Eh, hindi nyo na po sila hinahaluan ng kumbaga damo, ganun.
Hindi na, kahit mga pa
Ah, ito na lang, nandito na sa harapan nila yung mais. Yan, ito yung mga mais na ni sir. Kumbaga, pagka-aani, eh, yung, ano po ba ito, kumbaga pinabubungan niyo pa rin yung mais o ito mas may,
Picture niya.
ah, baby corn, katulad po kay Tatay Biran niyo, no? Yung baby corn siya, tapos yung mga puno niya, yun ang pinapakain sa mga baka niyo. Yun pala nga ni sir.
Kahit balat.
Tsaka po yung balat. Pero parang sir, nakita ko ngayon, parang mga puno na ano.
Puno, iba yan, sa akin ano yan, patagos na yan.
Ah, sa may parte po.
Marami taliman, marami.
Ah, yun pala. Kaya pala ito iba-iba rin ang puno. Kasi po ito yung mga parang mga bagong tanim lang, oh. Yan yung mga pakain ni sir, oh. <clears throat> Pero sir, ay sa yung mga kasi may kalimitan po ng mga nanonood sa atin, mga OFW, mapapayo niyo po talaga na sa kanila yung mga gustong magbaka ng ganito. Maganda po ba pagkakita ng baka?
Oo.
Depende, depende.
Ayun, yun ang magandang tanong, sir. Bakit, sir, depende?
Dahil kung wala kang pagkain, o paano kung lalaki ako?
Yun. Eh sir, hindi mapapayo niyo po eh, bago po bumili ng baka,
Pakain muna.
pakain muna.
Kaya ang handa.
Oo. Kasi marami sa ating mga kababayan na gusto nila eh, for good na raw dito sa Pilipinas. Eh, gusto mag-alaga ng baka. Eh pala, eh, kailangan din po ba nilang bumili ng malawak na lupa para may taniman o
Oo, ba? Pag walang taniman.
<laughs> Yun pang problema po, ano? Pag walang taniman, pwede naman siguro mangumpay na lang o mahirap po?
Hindi, mahirap, mahirap mangumpay.
<laughs> Yun pala, mahirap na mangumpay at kumbaga eh, katulad ni sir dito, kunyari may mais si sir dito na mga tanim, i-imbak na lang po dito yung pagkain, tapos pakain nila kayo ng pakain, ano. Ayun, yun pala nga, sir. Mahirap din pala mangumpay pag yung mga ganito, karami mga baka ang aalagaan nyo. Eh sir, matanong ko lang po pala, kalimitan po sa ganitong pagbabaka nyo, yan po, di ba? Hindi naman naiiwasan yung malugi kayo sa pag-alaga.
Mahirap talaga pagka malulugi, pagka walang pagkain.
Ah, sa pagkain lang naman po ang magiging problema niya. Pero po yung sa ganitong pag-aalaga, wala nang pagtuloy-tuloy po yung pakain niya. Yung pala pinagkakalugi ni sir. Yung pala ang dapat ano ng mga magbabaka, bago pala magbabaka, kailangan niyo po ay pagkain talaga ang priority. Yan. Ito na po yung kay sir na pang ano para to, papabuti pa ng 6 months ang pag-aalaga ni sir ng mga bakang ganito.
Tatlo lang, yata, tatlo pa lang.
O, 3 buwan pa lang po niyo naalagaan.
Tatlong buwan pa.
3 buwan pa po ang plano niyo alagaan ito. Sir, para matanong ko po, ito parang ito lang ang medyo maliit sa magkakasama, ano?
Huli, huli.
Ah, huli niyo po nakuha. Ayan, huli pala nakuha ni sir ito. Ayan, ito yung mga baka ni sir. Malalaki po siya, talagang mga malalaki. Ayan ang mga pagkabaka nila. Yan o, si sir. Ay, ibig sabihin, sir, ito ay parang papakatapos sila magpakain din ng ano, no?
Tapos na. Tapos na.
Katapos lang. Yan o, si sir. Si Kuya Hiner po ay matagal na rin pala magbabaka. At, pero pwede niyo pong isuggest sa kanila na talagang pinagkakakita ng baka. Oo, <laughs> kasi si sir, hindi tatagal lang ganun kung hindi po talaga pinagkakita ng baka, ano? Yan si...
Lagi lugi, iya.
<laughs> Mahirap na. Yan si Kuya Hiner. Kaya maraming salamat po sa inyong oras at ay marami na tanong kay sir na sa pagparaan ng pag-aalaga niya ng baka dito. Lalong dito makikita natin nakakoral siya. Mas gusto raw, mas maganda raw po pag ganitong nakakoral para iwas po yung sa pagpayat ng baka, no? Lalo pag ganito napataba na. Pag yan po ba kasi pag naulan na yata, eh, pumapayat siya, ano po?
Yung na ano na.
Nanipis ang katawan ulit. Oo, ito pala. Oh. Yan, ito po yung mga baka ni sir. Mga para makakita ko yung mga malalahi siya at para mga Indo-Brahman ang lahi nito. Yan ang mga ano ni sir, mga alaga dito sa kanilang tabing bahay.
Sa mga may alaga ng mga ganito mga hayop, baka, kalabaw, kabayo at kambing, kung alam niyo po nga pwede, posible natin mabisita ang inyong lugar, pwede po mag-message sa atin para mapuntahan natin kayo. At ito po ay isang malaking tulong na rin sa mga bago pa lang mag-aalaga ng ganito mga hayop. Yan, salamat po mga Talongs TV. God bless.